seven p m pa lang, nakahiga na ako sa kama at nakatulala sa kisame. Nandito na ulit ako sa kwarto namin nila Helena. Si Natasha muna ang cashier namin sa kwarto kasi may bulutong si Josefina at doon siya nagkalat ng sakit sa kwarto ni Natasha nung nakikishare pa siya sa kanya. Buti na lang wala si Natasha ngayon. Bumiyahe daw siya kanina pa uwi ng San Alfonso dahil death anniversary ng nanay nila. Five years nang patay ang asawa ni Kapitan Flores dahil sa sakit. Di naman nakasama si Helena dahil isa lang sa kanilang dalawa ni Natasha ang pwedeng umalis ayon kay Madam Olivia. Nagpaalam naman sa akin si Leandro na babiyahe siya pa San Alfonso bukas ng umaga. Sinabi niya sa akin yon kanina pagkahatid niya sa akin dito sa dormitoryo. Ilang saglit lang may narinig akong pagdating ng kalisa. Hmm, sino kayang dumating? At dahil dakila din akong echosera, agad kong sinilip sa maliit na butas ng bintana yung bagong dating na kalisa sa ibaba. Sinalubong naman ito ni Madam Olivia. Parang nadurog yung puso ko nang makita na si Helena at Juanito pala yung sakay nung kalisa. Sandali muna silang nag-usap ni Madam Olivia, kaso di ko marinig kung anong pinag-uusapan nila. Nakita kong nagbow na si Juanito sa kanila at bigla siyang tumingala sa bintana kung saan ako nakasilip. Wow! At dahil sa panik, agad akong napayuko at nauntog tuloy ako sa libro na nasa gilid ng kama ko. Ouch! Napagulong-gulong ako sa sakit. O M G, magkakabukol ata ako nito eh. Huhu. Ilang saglit pa nagulat naman ako nang biglang bumukas yung pinto. Dumating na si Helena. O M G, ang bilis naman yata. Agad akong nagtaklob ng kumot. Gosh, wala ako sa mood makipagtsikahan ngayon. Lalo na't nalaman ko na nagde-date pala si Juanito at Helena ng palihim. Kaya pala hindi ako sinundo ni Juanito sa date sana namin kanina. Yun pala, may iba siyang kadate. Hays, tika nga, bakit ginabi na sila? Sinilip ko naman si Helena habang nakataklob ako ng kumot. Nakangiti siya habang sinusuklay niya yung buhok niya. Mukhang mapupunit na rin yung mukha niya sa kakangiti ah. Baka bigla na rin siyang liparin sa sobrang kilig. Hay, samantalang ako ito. Hashtag feeling betrayed, hashtag broken hearted, at hashtag magkakabukol pa.
Carmelita, gising ka pa ba? Narinig kong malambing na tanong ni Helena. My gosh, baka nakita niya akong sumisilip sa bintana kanina. Wow! At dahil doon bigla akong naghilik-hilikan. Mukhang mahimbing na ang tulog mo, kaya hindi na kita gigisingin pa. Tugon niya pa. Halatang may ngiti sa labi niya habang sinasabi niya ang mga salitang yon. Sa bagay, sobrang hirap naman talaga itago ang kilig na nararamdaman ng isang tao, lalo na kapag kasama mo ang taong gusto mo. Ngunit kahit tulog ka na, hayaan mong magkwento ako sa iyo. Hindi ko na kaya sarilinin pa ang sobrang saya na nararamdaman ko ngayon. Kinikilig na tugon ni Helena. Kahit pa naghihilik-hilikan ako, tinuloy niya pa din yung kwento niya. Hindi ko akalaing darating ang araw na magagawa kong makausap, malapitan at matingnan siya ng diretso sa mata. Panimula ni Helena. Sinilip ko ulit siya kahit nakataklob ako ng kumot. Nakadungaw siya ngayon sa bintana at nakangiti ng todo habang pinagmamasdan yung mga bituin sa langit. Okay, so siya na ang in love at ako naman ang broken hearted. Huho. Sa loob ng halos limang taon, nagawa kong pagmasdan siya mula sa malayo at pangarapin siya araw-araw. Patuloy niya pa. So five years na pala siyang may secret crush kay Juanito. Parang kailan lang noong una ko siyang nakita at agad nahulog ang loob ko sa kanya. Hindi ko alam, pero bigla na lang tumibok ng malakas yung puso ko noong gabing iyon. Napahawak naman ako sa dibdib ko. Ako rin, hindi ko rin maintindihan kung bakit tumitibok to sa lalaking hindi ko naman dapat magustuhan. Limang taon na ang nakaraan nang una ko siyang makita. Pista ng pasasalamat noon sa San Alfonso. Nakapikit siya habang hawak niya ang kandila ng gabing iyon sa labas ng simbahan. Nandoon rin ang buong pamilya namin, ang pamilya Alfonso at ang buong pamilya niyo, Carmelita. Hindi ko alam pero bigla akong nalungkot. Naiinggit talaga ako kay Carmelita. Marami siyang alaala na kailanman ay hindi ko maaalala. Sabi mo sa akin, Carmelita, na sa oras na patayin ko ang sindi ng kandila, ibulong ko sa aking sarili kung anong bagay ang gusto kong hilingin dahil sasama sa usok ng kandila ang kahilingan ko at maglalakbay ito papuntang kalangitan. Talaga? Sinabi ni Carmelita yon? Ngayon ko lang na-realize na sobrang ganda pala talaga ng friendship ni Carmelita at Helena. Kaya lang, ano kayang naramdaman ni Carmelita nang malaman niya na si Helena ang gusto ni Juanito?
Malamang pareho lang kami ng nararamdaman ngayon. Hays! Alam mo ba kung anong hiniling ko ng mga oras na iyon? Hiniling ko sa langit na sana makatuluyan ko ang lalaking tinatanaw ko ng gabing iyon. At ang lalaking iyon ay si Juanito Alfonso. Kaso pagmulat ko ng mata, matapos humiling kasabay ang pagpatay ng sindi ng kandila, nakita kong nakatingin din siya sa akin. Hindi man namin nagawang kausapin ang isa't isa, alam ko sa pagkakataong iyon, magkasabay ang pagtibok ng puso naming dalawa. Bigla ko tuloy na-imagine na nakatitig sa isa't isa si Juanito at Helena ng mga oras na iyon. Parang bigla ata sumakit yung tiyan ko. Hoho. Hiniling ko agad kay ama na kausapin si Don Mariano at ipagkasundo kami ni Juanito. Kaso nalaman ko na balak mag-aral ni Juanito ng medisina dito sa Maynila. Kaya binawi ko ang pakiusap ko kay ama. Nakita ko namang biglang may luhang pumatak sa mga mata ni Helena. Sinara na niya yung bintana at humiga na rin siya sa kama niya. Nakatulala siya ngayon sa kisame. Naghintay ako ng halos limang taon at sa loob ng mahabang panahong iyon, tuwing pista sa San Alfonso at Pasko ko lang nakikita si Juanito. Kahit pa pinilit ko si ama na pagpaaralin ako dito sa kumbento sa Maynila kasama ni Natasha, halos isang beses lang kada buwan ko makita si Juanito kapag nagdadasal siya sa simbahan dito. Ayos lang sa akin iyon. Masaya na ako habang pinagmamasdan ko siya sa malayo at unti-unti niyang nakakamit ang mga pangarap niya. Tuluyan nang pumatak ang mga luha ni Helena. Grabe, hindi ko akalain na may katulad pa niya na kayang maghintay at magpakamartir ng ganon katagal. Kaya lang ang pagpapantasya kong iyon ay biglang naglaho nang mabalitaan ko na ipinagkasundo kayong dalawa ni Juanito. Magre-react sana ako kaso naalala ko na nagtutulog-tulugan pala ako. Shucks! Kaya nga labis ang tampo at pagdadalamhati ko ng mga panahong iyon. Buti na lang isa ka pa rin tunay na kaibigan at tinulungan mo kaming mapalapit ni Juanito sa isa't isa. Tugon pa ni Helena at nakita kong tumingin siya sa direksyon ko at ngumiti sa akin. Akala ko okay lang sa akin na mapalapit sila sa isa't isa. Hindi ko naman inaasahan na magiging iba ang nararamdaman ko para kay Juanito.
Halos isang linggo na rin ang lumipas mula nung huli kong makita si Juanito. Mas okay na rin yon, at least hindi na nagugulo ang puso at isipan ko. Kaya lang hindi ko maintindihan kung bakit parang namimiss ko siya. Stop, Carmila. Pigilan mo na yung nararamdaman mo hanggat maaga pa. Hays. Sabi nga nila, prevention is better than cure. Nagreply na din si Don Alejandro sa sulat ko. Sinabi niyang umuwi daw kami sa San Alfonso sa susunod na tatlong araw para sa pista ng pasasalamat sa patron ng San Alfonso. Pumayag naman si Madam Olivia at sasama din siya. Bumiyahe din kahapon si Helena pabalik sa San Alfonso. Hinihintay ko pa ang paggaling ni Josefina. Tatlong araw pa ang kailangan niyang pahinga bago kami umuwi. Pagkatapos ng tanghalian, ako yung naka-assign maghugas ng plato. Gosh, first time ko maghuhugas ng plato. O M G. Never ako pinaghugas ni Daddy ng plato sa bahay. At may dishwasher naman kami at kasambahay. At never din akong pinahugas nila Don Alejandro at Doña Soledad ng plato sa bahay nila. Kung sa bagay, magtatatlong buwan pa lang naman ako sa panahong to. Oh, Carmelita, balak mo bang titigan ang mga hugasin buong araw? Pang-iitsyos ni Ninita. My gosh! At dahil expected ng mga tao dito na sobrang expert sa gawaing bahay ang mga kababaihan, wala akong magagawa kundi maghugas nga ng plato. Hoho. Halos isang oras ako naghugas ng plato at nakabasag ako ng limang plato at dalawang baso. Buti na lang, ako lang mag-isa dito sa kusina, kaya tinapon ko agad yung mga basag na plato at baso sa basurahan. Wow! Nalinis ko na ang mga ebidensya, haha. Kaso pagkatalikod ko, nagulat ako nang makita si Madam Olivia na nakatayo sa likod ko. Shucks! Nakita niya ako? Ma- Madam Olivia, hi! Bati ko sa kanya tapos bigla akong tinakpan yung basurahan. Ma, may kailangan po ba kayo? Tanong ko pa. O M G, Carmila, bisita ka lang sa panahong to, tapos nakabasag ka pa ng mga gamit? Hays! Magbihis ka, may pupuntahan tayo. Matipid at matamlay na sabi ni Madam Olivia. Magsasalita pa sana ako, kaso tumalikod at umalis na siya.
Bakit kaya hanggang ngayon, ang tamlay-tamlay pa din ni Madam Olivia? Chinik ko naman yung health status niya. Okay naman siya. Ano kayang problema? Madam Olivia, saan po tayo pupunta? Tanong ni Ninita. Nasa kalisa kami ngayon. Magkatabi kaming dalawa at nasa tapat naman si Madam Olivia na nakapikit lang ang mata sa buong biyahe. Shh! Huwag ka maingay. Natutulog ata si Madam Olivia. Bulong ko kay Ninita. Kahit alam ko na hindi naman tulog si Madam Olivia, mukhang gusto lang niyang mapag-isa. Hindi kaya? Hindi na natapos ni Ninita yung sasabihin niya sa akin kasi biglang nagsalita si Madam Olivia kahit nakapikit siya. Naririnig ko kayo. Banta niya at dahil doon, napatahimik kami at napa-stiff ng upo. My gosh! Ilang sandali pa, tumigil na ang kalisang sinasakyan namin sa tapat ng isang malaking bahay. Sumunod kayo sa akin at kumilos kayo ng naaayon sa tamang kilos ng mga kababaihan. Bilin pa ni Madam Olivia sabay tingin sa akin. Mukhang para sa akin yung huli niyang sinabi. Bumaba na si Madam Olivia sa kalisa at sinalubong siya ng isang matandang babae na nakasuot ng itim at ni Ginoong Valdez. Napangiti naman ako nang makita si Ginoong Valdez. Balak ko sanang mag-hi sa kanya, kaso binigyan ako ni Madam Olivia ng kumilos ka Carmila ng maayos look. At dahil doon, napayuko at nagbow na kami ni Ninita. Maraming salamat sa inyong pagdating. Tamang-tama ang pagdating nyo. Maaari na ba nating umpisahan ang padasal? Tanong ng matandang babae. Namamaga pa yung mata niya at mukhang wala din siyang tulog. Tumango lang si Madam Olivia at saka naglakad papasok sa loob ng bahay. O M G! Bakit di man lang niya kami pinakilala ni Ninita? Gosh, baka kilala na kami ng matandang babae. Pagpasok namin sa loob, agad bumungad sa amin ang ilang kababaihan na nakasuot din ng itim at may ilang kalalakihan din ang nakaupo sa isang tabi. Nanlaki naman yung mata ko nang makita kung bakit kami nandito. May burol. Isang beses pa lang ako nakaatid ng burol. Yun ay nung namatay si Mami. Hindi ako tumingin sa kabaong ni Mami dahil natatakot ako at ayokong maalala yung mukha niya na nasa loob ng kabaong na yon. Pero ngayon, kitang-kita ko yung patay na matandang lalaki na nakaburol sa gitna ng bahay. May tali yung baba niya at may bulak yung ilong niya. Oh, oo nga pala, hindi pa uso ang formalin sa panahong to.
twenty-four oras lang ang burol at ililibing na kaagad kinabukasan. Carmelita, ano pang tinatayo mo dyan? Lumuhod ka na. Bulong sa akin ni Ninita, tapos hinila niya ako papaluhod. Ouch! Yung tuhod ko. Huhu. May inabot din siyang maliit na notebook sa akin at nagsimula na kaming magdasal para sa patay. Wow! Buti na lang nakatagalog form yung dasal, kaya nababasa ko yung nakasulat sa notebook at nakakasabay din ako kina Madam Olivia. eight p m na nang matapos yung padasal. Pakiramdam ko, nabalian ata ako ng tuhod sa tagal ng pagluhod namin. Huhu. Nakaupo na kami ngayon ni Ninita sa isang sulok at binigyan kami ni Ginoong Valdez ng kape at biskwit. Samantalang nag-uusap naman si Madam Olivia at yung matandang babae na umiiyak kanina. Buti na lang at nakarating kayo rito mga bini-bini, sabi ni Ginoong Valdez. Napangiti naman kami ni Ninita. Ginoong Valdez, ano po bang nangyari kay Don Diosdado? Tanong ni Ninita. Oh, so magkakilala din pala sila ni Ginoong Valdez. Ay oo nga pala, chief librarian si Ginoong Valdez. Baka nanghihiram siya dati ng books sa kanya. Dalawang araw na wala si Diosdado at kaninang umaga lang natagpuan ang kanyang bangkay. Ang kanyang asawa na si Doña Julieta pa ang nakakita sa kanyang walang buhay na katawan. Malungkot na sagot ni Ginoong Valdez. Namamaga rin ang mga mata niya pero ginagawa niya ang lahat para pigilan ang pagpatak ng luha niya. Napatingin ako dun sa matandang babae kausap si Madam Olivia. Oh, so siya pala si Doña Julieta, ang asawa ng nakaburol ngayon na si Don Diosdado, na kapatid pala ni Ginoong Valdez. Oh my gosh, akala ko kanina asawa ni Ginoong Valdez si Doña Julieta. Wow! Buti na lang nakontrol mo ang careless mong bibig, Carmela. Hays! Po, paano naman po nangyari yon? Sino naman po ang gagawa ng ganoong klaseng krimen? Bakit naman po may magtatangka sa buhay ni Don Diosdado? Dire-diretsong tanong ni Ninita. Mukhang kilala ni Ninita yung mga tao dito, kaya mas magiging safe ako at maiintindihan ko lahat ng nangyayari. Basta tatahimik lang ako para least panganib.
Sigurado kami na ang grupo ng mga rebelde na nais makaganti sa aking kapatid ang may gawa nito. Kakatapos lang ng serbisyo ni Kuya Diosdado sa gobyerno bilang taga-singil ng buwis dito sa Maynila noong nakaraang buwan. Hindi namin akalain na papatayin siyang parang hayop ng mga makasalanang iyon. Sagot ni Ginoong Valdez at nanginginig na siya sa galit. Agad ko naman siyang inabutan ng baso ng tubig na nasa tabi ko at pinakalma din siya ni Ninita. Kawawa naman si Ginoong Valdez at ang pamilya ng kuya niya. Ilang sandali lang, nahimasmasan naman si Ginoong Valdez. Kinuha ko na yung baso sa kanya at pumunta sa kusina para iabot sa kasambahay nila yung baso ng tubig at tasa na pinagkapihan namin ni Ninita kanina. Kaso nagulat ako at napatigil sa paglalakad nang makita ang isang pamilyar na lalaki na nakatalikod at nakatingin sa bangkay ni Don Diosdado. Humakbang ako ng dahan-dahan papaatras at balak kong magtago muna sa kusina para hindi niya makita. Kaso nagulat ako nang bigla siyang magsalita. Hindi mo na kailangan pang magtago. Narinig kong sabi ni Juanito at dahil doon, naistatwa ako sa kinatatayuan ko. Dugdug, dugdug. Napatulala naman ako sa kanya nung bigla siyang lumingon sa akin. Dahil kahit saan ka man magpunta, makikita at makikita pa rin kita. Sabi pa niya habang nakatingin ng diretso sa mga mata ko. Oh my goodness, I cannot. Dear Diary, gustuhin ko man magtago bago niya ako makita, tumalikod man ako bago siya magsalita, ibahin ko man ang aking mga kilos at gawa. Ngunit alam ko sa sarili ko na hindi ako makakaligtas sa katotohanang nahuhulog na ako sa kanya at hindi ko na kayang itago pa. Nagtatapat, Carmela.